Gabay sa Pagbasa, Pantig Ma. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayo mga bata? Ako ulit ito, ang inyong teacher, Riri. Ngayon tayo ulit ay magsasanay magbasa ng pantig. Una kong babasahin at pwede nyo akong sundan. Ready na ba kayo? Tara, umpisahan na natin. Ma, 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 ama, Emma, ima, oma, uma, kama, maga, maha, mama, malala. Si, ang, ay, may. Si Emma, si Ima, ang kama, ang maha. Ngayon naman, babasahin natin ang mga pangungusap na may pantig. Si Emma ay may kama. Si Emma ay may kama. Si Ima ay may ama. Si Ima ay may ama. Si Oma ay may maha. Si Oma ay may maha. Si Ala ay mahalaga. Si Ala ay mahalaga. Si Emma ay may ama. Si Emma ay may ama. Good job, mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!